Dahil sa mga naging pagbaha, pinangangambahang darami ang mga nagkakaleptospirosis. Ang DOH namigay na ng gamot at nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Mula Enero, nasa mahigit 100 na ang leptospirosis cases sa Metro Manila. Sa susunod na linggo, inaasahan ng DOH na darami pa ang tatamaan ng leptospirosis na karaniwang nakukuha sa paglusong sa baha na may ihi ng hayop gaya ng daga, baboy at aso. Nasa 10 araw pa kasi bago lumabas ang mga sintomas nito tulad ng pananakit ng buong katawan, mataas na lagnat, pamumula ng mata at paninilaw ng balat.
Pag pinisil nyo po dito sa may bandang likuran ng binti po ninyo, mapapahiyaw kayo sa sakit. Bantayan nyo rin po ang mga sintomas ng sakit ng ulo. Baka kasi nangangahulugan niya na naapektuhan na yung utak kasi pwede kayo magkaroon ng meningitis.
Bukod sa utak, tinatamaan din ito ang baga at kidneys. Kaya kung nahihirapan na umihi o umuubo na may kasamang dugo matapos sumuong sa baha, mabuting kumonsulta na sa doktor.
Yung pag-inom ho sa doxycycline, kailangan nung kumonsulta kayo sapagkat bawal yan sa buntis at sa mga batang wala pang 8 taong gulang. Pag uminom kayo ng doxycycline, hindi ibig sabihin noon, hindi na kayo magkakaroon talaga.
Bukod sa baha, dapat din daw mag-ingat ang mga naglilinis ng mga naputikang bahay.
Pwede kayo, hindi nga kayo lumusong sa baha, eh naglalakad kayo ngayon sa putik, wala kayong tsinelas, magkakaroon kayong leptospirosis.
Bukod sa Malabon, mag-iikot din ang DOH at Philippine Medical Association sa iba pang binahang lugar para mamigay ng gamot. Marami na rin ang nagkakaalipunga, kaya kahit mataas pa ang baha sa lugar, hindi nila ito alintana, makahingi lang ng gamot.
Nilalagnat po eh, ubos sipon. Dadalhin ko nga sa may simbahan dahil may ano doon. May alas 10, may libreng gamutan.
Gamot po para sa asthma, tsaka sa ubo, tsaka x-ray po sa baga. Maraming pong salamat sa inyo.
Lia Mañalac del Castillo, nakatutok, 24 oras.